Yo, yo, yo mga idol! Dito nga pala kami sa night market ng Dulong Bayan. Dahil marami daw dito mapanindang nagmumurahan. Sige nga, ating tignan. Kaya nag-ikot-ikot na kami. Dito kami napunta sa mga palanggana dahil bibili raw ang magaling kong asawa. Dahil maglabas siya bukas at gagamitin na niya. So nakitawad siya sa tindera. Kaya yan, nakakuha kami ng dalawa. Yan nga pala ang kalsada na papalibutan ng mga paninda. Ayan din ang aming isang kasama, nakapamili na sila, palanggana din ang nabenta. Kaya naglakad na kami, uwi na kami. Ayan. Tapos sabay tingin-tingin na rin kung may mga mura. Yan nga pala ang chapel nila. May mga ilaw na. Ayun, nalaglag pa ang aking dalang palanggana. Kaya yari na. Kaya umuwi na kami at dumaan kami ng Angel's Burger dahil nagutom na ang mga naglakad-lakad na mga marites.
Mga marites. Gagala. Kasi kasi.
<laughs> Ayan nga pala ang libre sa amin. Shoutout nga pala sa iyo, ating tindera. Ayan pala ang kanilang mga paninda. Buy one take one. Cheesy hotdog, cheesy burger. So ayan na, naluto na at kumain na kami. Nagkanya-kanya na, bahala-bahala na. Nagtalikuran na. Ayan pang isa naming kasama, takot sa kamera. Baka daw makita siya ng kanyang asawa dahil tumakas lang siya. <laughs> So ayan na mga idol. Maraming salamat uli. Bye-bye.